Hi everyone! Welcome or welcome back to my channel. Today, magluluto tayo ng merienda. So, hindi muna tayo magtatanim. Um, ngayon, ito, nagpakulo kami ng malagkit. Nilagyan natin ng tubig at gata. Bali, one pound na malagkit yan at uh, isang four hundred milliliters na gata. Uh, at uh, one cup of water. So, sinasaing natin ngayon. Habang sinasaing natin, at the same time, nakapag, um, nakakuha na tayo ng dahon ng saging. Ito guys, uh, since nasa San Diego kami ngayon, um, fortunately, meron tayong kaibigan dito na may banana, may mga saging at nakahingi tayo ng banana leaves sa kanila. So, pinainit na natin yan kanina at uh, pinunasan na rin. Kasi sa totoo lang, ang mahal ng banana leaves dito pag binili natin, yung mga frozen. Kaya malaking libre na ito na, na nakuha natin sa ating kaibigan. Nagpakulo rin tayo ng gata. So ito, pinapakulo, pinapakuluan natin ng konti and later on, isasalo na natin dyan yung malagkit na sinaing natin. So ayan, may asukal na rin yan, nilagyan ng brown sugar. Kasi um, depende sa pantimpla nyo kung gusto nyo na matamis, dagdagan nyo ng konti. So i-adjust, adjust na lang yung sugar. Ito yung ating malagkit na ihahalo natin dun sa pinapakulo nating uh, gata ng nyog. Naihalo na namin yung malagkit dun sa pinapakuluan nating gata ng nyog at naglagay din tayo ng latik. May, may nailuto na kasing latik the, the previous day. So, sayang naman, no? Kailangan magamit na para hindi na siya ma-stock ng matagal. So, hinalo na natin yung latik. Kailangan lang haluin ng matagal-tagal itong malagkit natin kasi pag mas matagal ang halo, mas masarap itong ating um, suman. Ayan. So, latik pa more. <laughs> Mas masarap kasi pag mas madaming latik, guys. Then at this point, tikman nyo kung okay na sa inyo yung tamis or kailangan mag-add ng sugar. Uh, again, nasa panlasa nyo na yon yung tamis na gusto nyo. Yan. So, after na mapalamig natin sa tray, uh, ang next step is ibalot na natin sa dahon ng saging. So, depende ulit kung gaano kalalaking suman ang gusto nyong gawin. Um, so, kami, gantong size lang. Ang uh, uh, four inches yung haba ng mga suman. Then, ang pinaka-last step is steam natin yung mga binalot nating suman for mga ten to fifteen minutes. Hindi naman kailangan ganun katagal since nailuto naman na natin earlier. So, that's it. Ito na yung ating suman. Nakagawa tayo ng twenty-four pieces ng suman. Uh, ayan, may pangmerienda na tayo. Masarap ito. Sabayan ng coffee or soft drinks or juice. So, ayan, guys, merienda na tayo. That's it for today. Thank you for watching. Bye-bye.